Nagpaliwanag sa Office of the Ombudsman si dating PNP SAF Director Getulio Napeñas hinggil sa resulta ng BOI report sa Mamasapano encounter noong January 25. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Tumagal ng 4 na oras ang clarificatory hearing ng Office of the Ombudsman kanina umaga sa isinasagawa nitong fact-finding investigation sa Mamasapano encounter noong January 25 na ikinamatay ng 44 na SAF Commandos, 18 MILF at ilang sibilyan. Dumalo sa closed-door hearing si dating Special Action Force Chief Director Getulio Napeñas upang sagutin ang karagdagang mga katanungan ng Ombudsman matapos maisapubliko ang resulta ng investigasyon ng Board of Inquiry. Ayon sa abogado ni Napeñas na si Attorney Vitaliano Aguirre, nabigyan ng pagkakataon si Napeñas na magbigay ng komentaryo sa 22 conclusion ng BOI report.
Parang yung ibang conclusions ay erroneous sapagkat kulang naman ang factual basis.
Isa sa mga ipinaliwanag ni Napeñas sa Ombudsman ang umano'y kakulangan ng preparasyon at maayos na plano ng SAF sa operasyon sa Mamasapano.
Pinabulaanan din ni General Napeñas na yung sinasabi ng doon sa BOI report na wala daw abort criteria. Hindi po totoo yun sapagkat doon mismo sa Oplan Exodus ay merong abort criteria.
Sinabi rin ni Napeñas na nakailang simulations ang SAF bago nila itinuloy ang operasyon. Nagpasa rin sa Ombudsman ang dating SAF Director ng kopya ng Oplan Exodus at nagpakita rin ng video sa ginawang preparasyon ng SAF. Ayon sa abogado ni Napeñas, kung ikukumpara sa BOI report, mas komprehensibo at objective ang Mamasapano Committee Report ng Senado.
Level of responsibility was clarified on up to the responsibility of General Napeñas, up to the responsibility of General Espina, and up to the responsibility of the President.
Ito ang ikalawang pagkakataon na ipinatawag ng Ombudsman si Napeñas para ipaliwanag ang mga detalye sa Mamasapano operation matapos magdesisyon ng motu proprio investigation ang anti-graft agency. Sa ngayon ay wala pang inihahain na reklamo laban kay Napeñas sa posibleng administrative o criminal liability nito sa nangyaring engkwentro. Sa kasalukuyan, nasa Field Investigation Office ng Ombudsman pa ang pagsisiyasat at maaaring irekomenda ng panel of investigators na isailalim ito sa preliminary investigation. Kung mahanapan ng sapat na basihan, maaaring magsampa ng kaso ang Ombudsman sa korte laban sa mga taong may pananagutan sa nangyaring engkwentro. Sa susunod na linggo ay magsusumite pa ng written answers ang kampo ni dating SAF Director Getulio Napeñas sa ilang pang karagdagang tanong ng Office of the Ombudsman hinggil sa nangyaring engkwentro. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.